Sa kasaysayan ng mundo, hindi nawawala ang pagkakaroon ng isang diktadura. Mula kay Julius Caesar ng Roma hanggang kay Adolf Hitler ng Alemanya, meron at merong umuusbong bukod-tanging kapangyarihan sa isang lipunan. Isa na rito si Ferdinand Marcos Senior, ang naging pangulo ng Pilipinas noong nineteen sixty-five na naging diktador mula nineteen seventy-two hanggang nineteen eighty-six. Ang kanyang pag-usbong bilang diktador ng Pilipinas ay isang mahaba at komplikadong proseso na hindi naganap ng isang gabi lamang. Ang totoo, maraming iba't ibang salik kung paano nakamit ni Marcos ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at otoridad bilang isang diktador na naidulot ng kanyang pag-upo bilang pangulo ng higit dalawampung taon. Para sa video ito, tatalakayin natin kung paano nailehitimo ni Marcos ang kanyang diktadura.
Ngunit bago tayo magsimula, bibigyan natin ng kahulugan ang mahalagang terminong gagamitin para sa video. Una, ang kapangyarihan. Mabibigyang kahulugan natin ito bilang kakayahan ng isang tao na makamit ang kanyang layunin. Ngunit sa isang lipunan, hindi mo magagamit ang iyong kapangyarihan kung ikaw ay walang otoridad. Ang otoridad naman ay pagkilanlan at pagrespeto sa kapangyarihan bilang totoo at nararapat. Para masabing ikaw ay isang diktador, kailangan ay ikaw lamang ay may kapangyarihan at otoridad. At para makamit ito, kailangan ito ay lehitimo. Ang pagkalehitimo naman ay ang pagbibigay katunayan. Upang masabing may otoridad ang iyong kapangyarihan, kailangan mo munang patunayang totoo at nararapat ito. At sa kaso ni Marcos, binigyan niya ng katwiran ang kanyang diktadura at patuloy na pamumuno ng mga dekada ng kanyang panunungkulan sa pamamagitan ng paggamit ng apat na paraan ng pagkalehitimo.
Ang dahilan na ibinigay ni Marcos sa pag-utos niya ng martial law, ito daw ang di umano natatanging paraan upang mailigtas ang Pilipinas mula sa paglaganap ng korupsyon at pagbagsak ng ekonomiya. Ayon sa kanya, may digmaan na nakapaloob sa Pilipinas na dulot ng puwersang komunista. Ito ay dapat masugpo upang maibalik ang kapayapaan sa ating nasyon. Bilang isang West-leaning na bansa, ginamit niya ang digmaan ideolohiya na kapitalismo versus komunismo bilang hudipikasyon sa martial law. Kalaunan, tinanggap ito ng mga Pilipino at sa isang utos ni Marcos, inaresto niya ang higit tatlumpu't libong komunista na ang ilan sa mga ito ay mga politiko at journalist na kritikal sa kanyang administrasyon. Paunti-unti, natanggal ang oposisyon at sa huli nakuha niya ang pabor ng tao at ng gobyerno.
Ngayon na nabigyan niya ng hudipikasyon ang kanyang pag-utos ng martial law, sinubukan niyang lalong patibayin ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng paggalaw ng kung anong nakasaad sa konstitusyon.
Sa rasong nalilimita ang presidente sa dalawang termino, iniutos ni Marcos ang paggawa ng panibagong konstitusyon. Dito, tinanggal ni Marcos ang nasasaad na sa term limit. Nang sa gayon, maaari na siyang umupong pangulo habang buhay. Sa paraang legal, nagawa niyang lehitimo ang kanyang patuloy na pag-upo sa trono. Upang hindi makwestiyon ang kanyang bagong otoridad, nagsagawa siya ng mga referendum o botohan na may kinalaman sa kahusayan at popularidad ng kanyang pamumuno.
Makikita sa lahat ng kanyang mga referendum na umabot ng ninety point six one percent ang yes votes. At isang beses pa nga ay umabot ito ng imposibleng estatistika ng ninety-nine percent. Sa mga porsyentong ito, masasabi natin na hindi malayo sa katotohanan na may pandadayang naganap. Kung ayon sa estatistika ay masaya ang mga Pilipino, masasabi ni Marcos na ginusto ng mga tao na siya ang nakaupo. Ngunit, imposible man o hindi, hindi ito binigyan ng pansin ng mga mamamayang Pilipino sapagkat isinagawa ang mga ito noong panahon ng martial law na kung saan masagana pa ang ekonomiya. Sa kadahilanang ito, nabuo ang ikaapat na hakbang. Ang ultimong nagbigay lehitimasyon sa otoridad ni Marcos ay ang kahusayan ng kanyang administrasyon. Noong mga unang taon ng martial law, sa loob ng nineteen seventy-three hanggang nineteen seventy-eight, lumaki ang industriya ng pabrika at lumago ang ekonomiya ng seven percent. Noong nineteen seventy-eight, tumaas naman ang halaga ng exports ng higit isang bilyon dolyar mula sa one hundred sixteen million noong nineteen seventy-two. Dahil naging malago ang ekonomiya, naging maayos rin ang buhay ng mga Pilipino. At dahil maayos naman ang buhay, hindi nabibigyan ng insentibo ang mga mamamayan na kwestiyonin ang lubos-lubusang kapangyarihang hawak ni Marcos.
Ngunit matapos ang dekadang otsenta, nagsimula mawala ang kanyang otoridad dahil sa pagkawala ng bisa ng kanyang ikaapat na paraan ng paglelehitimo. Tumaas ang utang ng Pilipinas, bumaba ang industriyang pampabrika ng twenty percent at higit apat na raang libong manggagawa ang nawalan ng trabaho, bunsod ng korupsyon, politikal na kaguluhan at krisis pang-ekonomiya. Paunti-unting nawala ang tiwala ng mga tao sa kakayahan ng administrasyon ni Marcos at doon nagsimulang magiba ang kanyang otoridad. At sa madaling salita, pinatalsik ng mga Pilipino ang diktadurang Marcos.
Ang pagiging diktador ay hindi simpleng bagay. Upang makamit ang ultimong kapangyarihan, nangangailangan mo ng dumaan sa proseso ng paglilehitimo. At ang paglilehitimo ay isang patuloy na proseso. Upang manatili ang iyong kapangyarihan at otoridad, nangangailangan na panatilihin ang pagkakakilanlan ng mga tao dito. Kung hindi kinikilala ang iyong otoridad, walang bisa ang iyong kapangyarihan. At katulad ni Marcos, mapapatalsik ka ng taong bayan.